At sinabi niya sa halip na sumuko raw kayo, ay biglang tumalon si Jemboy. Hindi ganun nangyari.
Hindi po. Wala po niya sinabi gano'n.
Humarap sa pagdinig ng Senado sa pamamagitan ng video conference si Sonny Boy Agustilo, ang testigo at kasakasama ni Jemboy Baltazar sa bangka ng pagbabarilin ng 6 na pulis Navotas noong August 2. Dito sinabi ni Sonny Boy na may tama na pala ng bala si Jemboy bago pa man ito makatalon sa ilog. Hanggang sa tubig na umano ito pinagbabaril ng 10 beses.
Kung paakbang pa po yung tumalon si Jemboy, may nakita po akong dugo niya sa bangka. Yung paakbang ko po siya tumalon, may tama na po pala siya.
Ah, bago siya tumalon, may tama na siya.
Kasi may nakita po akong baka sa dugo doon sa butas eh.
Yung tatlong putok, walang tinamaan, and then lumundag siya, pagdating sa tubig, doon siya pinaputukan, 10 at doon na siya tinamaan. Pero ngayon sabi mo, sa bangka pa lang, may dugo na bago siya lumundag.
Di po yung nakaano pa siya sa butas, nakaangat pa lang po siya sa butas, doon na po siya pinagbabaril.
Ilang larawan din ang ipinakita ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na kuha umano sa loob ng bangka kung saan makikitang may dugo malapit sa butas. Sinabi rin ni Sonny Boy na sinaktan umano siya ng salaysay.
Oo, pinuntok po nila sa mga tagiliran ko po.
Sinuntok ka sa tagiliran. Ilang beses ka sinuntok?
Tatlong beses lang po, pero malalakas po yung suntok nila.
3 beses kang sinuntok ng malakas sa tagiliran.
Ipinakita ng komite ang 6 na pulis Navotas na sangkot sa pamamaril. Ngunit ayon kay Sonny Boy, wala roon ang umano'y sumuntok sa kanya. Dagdag pa ni Sonny Boy, sinabihan umano siya na ipasok sa kanyang salaysay na may dalang baril at droga si Jemboy, bagay na itinanggi ni Police Captain Mark Joseph Carpio na team leader ng operasyon.
Para po daw po sa kapulisan na mawalan po sa serbisyo. Yun po yung sabi.
Ano? Serbisyo?
Opo, yun po yung sabi po sa akin ni Captain Carpio.
Hindi po, Your Honor. Wala po ako sinabing ganun.
Sa tingin mo, nagsisinungaling siya o ikaw ang nagsisinungaling?
Hindi po ako nagsisinungaling, sir.
Ay, siya nagsisinungaling.
Sir, it's her word, sir, against sa akin, sir.
Samantala, pinuna rin ng mga senador ang naging paggamit sa body-worn camera. Nakapatay umano ito nang mangyari ang pamamaril matapos umanong maubusan ng baterya. Ayon kay Captain Carpio, naka-issue ang body camera sa isa sa assaulting team, ngunit ibinigay ito sa kanyang buddy na si Police Staff Sergeant John Veer Tagakay.
Ang sa akin kasi, Your Honor, may kakausapin ako bangka dun sa may, ano, Your Honor. Iniisip ko kasi baka pag nakasabit sa akin, pahulog.
Sinuot naman daw ni Tagakay ang body camera pero aminado siyang hindi rin niya alam kung paano ito i-operate. Naka-livestream naman umano ang body camera sa police station pero wala umanong recording noong August 2 at hindi rin nakamonitor sa livestream ang naka-duty na police.
Hindi mo pinindot record, pinindot mo.
Hindi ko na po napindot, sir. Hindi ko naman po alam kung paano i-operate yun, sir, eh.
Marunong, hindi nyo dala.
O bakit marunong ka? Bakit mo binigay doon sa hindi marunong?
Your Honor, magkabady kami, Your Honor.
So, tinuruan mo siya?
Yes, Your Honor.
O, bakit sabi niya hindi siya marunong mag-on ng mag-operate ng kamera? Hindi niya alam kung paano mag-record.
Nakalimutan niya lang siguro. O di kaya.
Ayun na.
Mr. Chair, iba ang nalimutan sa hindi alam. Common sense po.
Nahalata tuloy na meron kayong iniiwasan. Sayang ang sweldo ng gobyerno sa atin. Sa totoo lang. Tapos ganun ang quality na serbisyo ibibigay natin sa publiko.
Matapos ang tatlong pagdinig, tinapos na ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang investigasyon sa insidente. Nilift na rin ang contempt order sa tatlong pulis Navotas at ililipat ang kustodiya sa PNP headquarters sa Camp Crame sa Quezon City. Gagawa na ng report ang komite pero inirerekomenda ni Senator De La Rosa ang pagbabalik sa batuta at pito ng mga pulis at dagdag oras sa pagtuturo sa police operational procedures at training ng mga miyembro ng pulisya. Harlene Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.